Habang ang lalaking may puting buhok at si El ay nag-uusap sa loob ng ginawa nitong kulay lilang barrier, napahawak ang ating bida sa kanyang sandatang staff at napaisip na hindi niya kailanman narinig ang ganitong klaseng tao sa dati niyang buhay. Naalala niya din ang ginawa niyang malakas na pag-atake kanina dahil nakakasigurado siya na mas mahusay ang pagkontrol nito ngayon kesa noong bago pa siya makabalik sa nakaraan. Gayunpaman kahit na ganito, ang kanyang mas pinahusay na pag-atake ay hindi man lang nagawang gumana sa kanyang kalaban. At kung hindi man ito ipinapalabas ang kanyang buong lakas, nakakasigurado si El na ang lalaking ito ay ang pinakamahusay sa kanilang dalawa sa paggamit ng telekinesis. Hindi makapaniwala na mayroong ganito kahusay na lalaki, natanong ni El kung sino siya, na sinagot lang nito na siguradong hindi niya ito nakikilala kahit na siya ay nanggaling sa hinaharap. Dagdag pa nito na ito'y nakakalungkot mang isipin pero ito ay isang bagay na kanya nang inaasahan. Ito ay dahil sa hinaharap ay mukhang mamamatay siya, na siyang ikinagulat ni El kaya nanlaki ang kanyang mga mata. Kasunod nito ay ang kanyang pagsaad na hindi niya ito sinabi para manghingi ng simpatya at ipinaliwanag na nagdurusa siya sa sakit na walang lunas. Paalis sa usapin na ito, habang hawak ng lalaking may kulay puting buhok ang kanyang tungkod ay isinaad niya na tama na patungkol sa usaping ito at natanong kay El kung maaari na ba silang dumiretso sa mahalagang bahagi ng kanilang usapan. Kaya kanyang isiniwalat na kung tutuusin, siya ngayon ay nabubuhay dahil sa ating bida, na nagtataka lang na natanong ni El kung ano ang ibig nitong sabihin. Ipinaliwanag niya na ito ay dahil gusto ng kanilang commander na si Archirum na papuntahin siya nito sa kanilang panig. Subalit dahil sa mga bagay na ginawa ng ating bida, sinusubukan siyang patayin ni Will at ang dalawang commander na ito ay hindi nagkakasundo. Kaya sa huli, napilitan siyang mamagitan para maayos ang mga bagay. Dagdag pa niya na noon, ang kanyang katawan ay mabilis na bumibigay at hindi niya alam kung napapansin ba ito ni El pero siya ay bulag noon pa. At doon lumapit sa kanya si Archirum na dala ang kaakit-akit niyang alok kung saan binigyan siya nito ng panibagong pagkakataon sa buhay. Nagugulat sa kanyang narinig, natanong ni El kung nagawa ba nitong malunasan ang kanyang sakit. Ngunit sinagot lang siya ng lalaking may kulay puting buhok na sa kasamaang palad ay hindi, at ang kanyang ginawa ay isang panandaliang solusyon lamang sa pamamagitan ng paggamit nito ng time magic para mapigil ang pag-usad at paglala ng kanyang karamdaman. Nagawa namang matigilan ni El sa kanyang kinatatayuan nang malaman niya na totoo ang patungkol sa time magic.
Pabalik sa lalaking may kulay puting buhok, isinaad nito na pinangako ni Archirom na pahihintuin ang kamay ng orasan sa kanyang buhay habang siya ay kanyang tauhan, at kasunod nito ay bibigyan siya nito ng bago at malusog na katawan sa oras na magawa nilang mabuhay ang Black Magician. Dahil sa kanyang sinabi, nagawang mapatanong si El sa kanyang isipan na ito ba ang rason kung bakit nito tinraidor si Will. At kanyang nauunawaan na ang lalaking ito ay napakadelikado. Ito ay dahil ginagamit niya ang muling pagkabuhay ng Black Magician bilang isang dahilan upang magtaksil sa iba para sa kanyang sariling interes. Sinabihan naman nitong lalaki si El na hindi nito kailangang mag-isip ng husto, na natanong lang nito kung bakit. Ipinaliwanag niya na ang kanyang misyon ay sagipin ang ating bida sa mga plano ni Will at mayroong sabihin sa kanya. Nang bigla na lang natuon ang atensyon ni El papunta sa kanya, ito ay dahil sa pagtawag nito sa kanyang pangalan habang inaabot nito ang kanyang kamay kasabay ng kanyang pagsabi na siya ay sumali sa kanila. Kasunod nito ay ang kanyang pagtanong kung bakit si El lumalaban at kung ito ba ay para sa hustisya. Subalit dagdag pa nito na kung iisipin ang patungkol sa Hundred Man Gate at iba pang mga gates, marami na ang ating bida na pinatay at pinili nitong ipikit ang kanyang mga mata sa kabiguan ng marami. Pero ito ay kanyang binawi dahil naunawaan niya na ito ay isang bagay ng inaasahan, ito ay dahil kung patay na ang mga ito sa hinaharap ay walang saysay ang pagligtas sa kanila. Kaya kanyang natanong kung ang paniniwala ba ni El ay naaayon sa piling hustisya. At kung hindi, at mayroong tunay na gustong bagay si El ay mag-isip siya ng mabuti sapagkat ang Black Magician ay higit pa sa kanyang inaasahan dahil siya ay isang nilalang na malapit sa pagiging isang Diyos. Pilit na pinapasali si El sa kanilang panig, sinabihan niya ito na makukuha niya ang lahat ng kanyang gusto kung siya ay susunod sa kanya, at kahit ito man ay otoridad, buhay na walang hanggan o di kaya ay muling buhayin ang sino man itong gusto. Natanong din niya kung alam ba ng ating bida kung bakit patuloy pa ring nabubuhay ang mga commander ng tagasunod ng Black Magician kahit na walong daang taon na ang nakakalipas. Ito ay dahil binigyan ng Black Magician ang lahat ng mga nanumpa ng kanilang katapatan sa kanya ng katawan na hindi tumatanda. At ito ay isang halimbawa lamang dahil ang sagot sa lahat ng maaari nitong naisin ay matatagpuan sa muling pagkabuhay ng Black Magician. Nang bigla na lang nitong itinaas ang kanyang isang daliri sa harapan ni El at nagsabi siya na gayunpaman, mayroon siyang isang kondisyon para dito, at ito ay kinakailangan niyang patayin ang mga nakakakilala sa kanya at tulungan siya sa kanyang plano, na siyang ikinabigla ni El kaya siya ay natigilan sa kanyang kinatatayuan. Saglit naman siyang hindi nakagalaw, ngunit mayat maya pa ay natanong niya ang lalaki kung ang ibig ba nitong sabihin ay gusto nito na patayin niya ang kanyang sariling miyembro ng party. Na pinasang-ayunan ng lalaking may puting buhok sa pagsasabi na pwede lang nitong isipin na ito ay isang hazing, at nakakasigurado siya na naiintindihan nito ng ating bida dahil si El ay maingat at makalkulado pagdating sa pagkamit ng kanyang mga layunin kaya mas makakabuti kung walang may nakakakilala sa kanya.
Hindi alam kung ano ang tunay na pakay ng mga ito, natanong ni El kung ano ang kanilang masamang pinaplano dahil wala naman silang rason para siya ay kailanganin ng ganito, na sinagot lang ng lalaking may puting buhok na hindi niya din ito alam at sinusunod niya lamang ang utos ni Archirum. Gayunpaman mayroong isang tiyak na bagay, ito ay kung tutulungan sila ni El ay siguradong muling mabubuhay ang Black Magician. Kaya kanyang natanong kay El kung ano ang sa tingin nito, at hindi ba hindi niya na ito kailangang pag-isipan ng mabuti. Subalit patuloy lang siyang pinagmasdan ng ating bida. Kasunod nito ay ang kanyang paglunok ng kanyang laway sa pagkalito. Nang bigla na lang muling inabot ng lalaking may kulay puting buhok ang kanyang kamay papunta kay El at may seryosong mukha na nagsabi na gawin na nito ang kanyang desisyon. Naalala naman ni El noong siya ay isang alipin pa lamang at nagawa niyang mapatay ang mga nag-alipusta sa kanya na mga adventurer, kaya kanyang natanong kung ito ba ay hustisya. Kasunod nito ay pumasok sa kanyang alaala noong siya ay nasa loob ng kulungan at tinatrato siya na parang isang hayop, kaya kanyang natanong kung ito ba ay ang gusto niyang paghihiganti. Subalit kahit na ganoon ang kanyang mga naranasan, mayroon pa ring mga tao na nagniningning sa kabila ng pagkawasak ng mundo. Ito ay mga tao na nagsasalita patungkol sa pag-asa kahit napasan nila ang mundo sa kanilang balikat. At para sa kanya, itong mga taong ito ay mas mahalaga pa kaysa sa mundo. Gayunpaman, nakita nito ang pagkamatay ng kanyang kasamahan na si Philip sa kanyang harapan kung saan nagawa itong mahiwa dahil sa malakas na pag-atake ng isang halimaw. Kasunod nito ay ang pagkawala ng buhay ng kasamahan niyang si Jaden habang hawak nito ang kanyang kamay. At ang pinakamasakit para sa kanya ay noong sinakripisyo ng minamahal niyang babae ang kanyang sariling buhay para magawa siyang maisagip, kung saan nakita nito ng malinaw ang mukha nito sa kanyang huling sandali at wala siyang may nagawa kundi ang mapasigaw na lamang dahil sa kanyang kahinaan. At ito ay isang masamang wakas dahil muling nawala sa kanya ang lahat. Pabalik sa kasalukuyan ay makikita natin ang paghawak ni El sa kanyang sandata ng mahigpit. Kasunod nito ay ang kanyang pag-isip na sa pagkakataong ito ay mayroon siyang bagong party. Sila ay mahuhusay pero wala silang koneksyon kaya pwede niya ang mga ito mapalitan kahit na anong oras. At ang mga ito ay mga magiging sakripisyo bilang pamalit sa dati niyang mga naging kasamahan sa party. Nabibigla sa kanyang paniniwala at pangunawa, natanong ni El sa kanyang sarili kung para saan nga ba itong kanyang ginagawa. Nang bigla na lang sumulpot sa isipan nito ang magandang ngiti ng isang babae na miyembro ng kanyang party sa dati niyang buhay. Na siyang nagpaunawa sa kanya sa dahilan kung bakit niya ginagawa ang lahat ng mga ito. Kaya walang pag-aaksaya ng oras siyang gumawa ng distansya papalayo sa lalaking may puting buhok.
Hindi maunawaan ang naging aksyon ng ating bida, natanong niya kung ano ang sinusubukan nitong gawin at kung hindi pa ba sapat ang kanyang pagpapaliwanag. Subalit makikita lang natin si El na angat-angat ang kanyang nag-aapoy na staff habang ipinapalabas ang maraming bilang ng mga fire arrow papunta sa lalaki. Kasunod nito ay may ngiti niyang pagsabi na wala siyang pakialam sa mga bagay gaya ng hustisya at paghihiganti, ito ay dahil gusto niya lamang na protektahan ang mga tao na nais niyang protektahan. Dahil sa kanyang sinabi, napabuntong hininga naman itong lalaking may kulay puting buhok. Kasunod nito ay ang pagbabagong anyo ng kanyang tungkod sa isang kulay lilang scythe, kung saan makalipas ng ilang sandali ay ang kanyang pagsugod papunta sa ating bida habang nagsasabi na ito na ang katapusan ng kanilang pag-uusap. Gayunpaman habang hawak ni El ang kanyang nag-aapoy na sandatang staff ay ang pagpapakawala din nito ng kanyang fire arrow kasabay ng kanya ring pagsugod. Lumipat naman tayo papunta sa ibang bahagi ng kulay orange na gate habang mayroon tayong mapapansing paa na mabilis na tumatakbo. Ito ay pagmamayari ni Dibo na siyang hindi nag-aaksaya ng oras para tumakas. Ngunit habang siya ay hinihingal ng husto sa kanyang pagpapatuloy, ay ang biglang paglabas ng mga dambuhalang kamay ng halimaw galing sa pader ng kuweba para siya ay dakpin. Kaya nang ito ay makalapit sa kung saan naroroon ang lalaki ay ang biglang napakalakas na pagdikit nito ng kanyang dalawang kamay para siya ay pigain. Kasunod nito ay makikita natin ang paglabas ng dambuhalang may pakpak na mabalahibong halimaw na parang isang unggoy sa kanyang nilikhang butas habang magkadikit ang kanyang dalawang kamay dahil sa ginawa niyang pag-atake. Subalit nang ito ay kanyang buksan ay nagtaka siya dahil ang laman nito ay mga bato sa halip na ang adventurer. Nang bigla na lang sumulpot sa kanyang tabi si Dibo habang angat-angat ang kanyang sandatang palakol at nagsasabi na hindi siya nito mahuhuli gamit ng kanyang bilis na parang isang kuhol. At nang siya ay makalapit ay ang kanyang pagpapakawala ng kanyang napakalakas na pag-atake gamit ng kanyang nagliliwanag na sandata papunta sa dambuhalang halimaw. Ngunit kahit na ganoon ay makikita natin ang pagkagulat sa mukha ni Dibo dahil hindi tumalab ang kanyang pag-atake at tumalsik lang papalayo ang kanyang sandata, kung saan mapapansin natin ang pagkatusok nito sa isang haligi na gawa sa bato. Ang pangyayaring ito ay naging pabor sa dambuhalang halimaw kaya walang pag-aaksaya ng oras siyang nagpalabas ng pag-counter gamit ng kanyang kamao papunta kay Dibo habang siya ay natitigilan. Nagawa naman siyang matamaan ng napakalakas nitong pagsuntok kaya makikita natin ang napakalakas din na pagtilapon ni Dibo sa pader ng kuweba. At dahil sa tindi ng lakas nito ay naglikha ito ng maraming bilang ng butas habang patuloy na bumabangga si Dibo sa mga bato. Maya't maya pa ay napaubos siya ng dugo sa lupa, at habang sinusubukan niyang makatayo sa kanyang kinaroroonan ay natanong niya kung bakit napakatibay ng halimaw dahil tumalbog lang ang kanyang sandata at ito ay isang bagay na hindi niya inaasahan. Nang bigla na lang nitong inalis ang damit na nasa kanyang braso habang nagsasabi siya na gagamitin niya na ito kahit pa na hindi niya alam kung paano ito gamitin dahil wala na siyang pagpipilian.
Dagdag pa nito na ito ay isang emergency kaya sa pagpunit nito sa damit na nasa kanyang braso ay ang paglabas ng isang nagliliwanag na bracelet na mayroong mga bilog na kristal sa paligid, kung saan ito ay kaagad na nagliwanag dahil sa kanyang paggamit. Bago nitong pangyayari ay bumalik muna tayo sa nakaraan habang pasigaw na nagtatanong si Ralph kung ito ba ay tunay na nagkakahalaga ng tatlong daang milyong meso. Natanong niya din kay El kung siya ba ay nasa tamang pag-iisip dahil sobrang napakamahal nito, at saan niya din nakuha ang ganito kalaking pera, na sinagot lang ni El na nanghiram siya para dito, kaya pilit itong inalam ni Ralph. Ipinaliwanag ni El na ito ay galing sa Gaffer Merchant Union at siya ay nanghiram ng mga dalawang daang milyong meso, at ang utang ay nakapangalan sa kanilang party. Pagalit naman siyang sinabihan ni Ralph na hindi ito basta-basta at natanong kung bakit siya nanghiram ng napakalaking halaga nang hindi man lang nagtatanong sa kanila. Dagdag pa nito na ito ay para lang din sa iisang item, na siyang hawak ngayon ni Dibo sa kanyang kamay. Napangiti naman si El at nagsabi na huwag siyang magalit, ito ay dahil hindi niya ito gagawin kung wala silang may makukuha dito. Kasunod nito ay pagsabi niya habang naaalala ang dating Dibo sa nakaraan niyang buhay, na huwag silang mag-alala dahil kilalang kilala niya ang item na ito sapagkat ito ay ginamit ng pinakamalakas na mandirigma noong mga panahon niya, at siya ay isang mandirigma na nakipaglaban mag-isa habang daladala ang bigat ng mundo sa kanyang mga balikat. Isinaad niya naman na ito ay depende sa paggamit ni Dibo, subalit wala siyang duda dito dahil nakakasigurado siya na ito ay ang perpektong armas para sa kanya. Pabalik sa kasalukuyan habang sumisigaw si Dibo at angat-angat ang kanyang nagliliwanag na kamao para suntukin ang kanyang kalaban. Ngunit hindi pa man siya nakakalapit ay napakadali lang siyang sinuntok ng dambuhalang halimaw, na siyang naging dahilan ng pagbalik nito sa kanyang kinaroroonan habang napapaslide sa lupa. Gayunpaman dali-dali lang siyang tumayo habang napapatanong kung ano ang problema sa kanyang item dahil wala itong may ginawa kundi ang lumiwanag lang. Hindi alam kung papaano gamitin ang bagay, kaagad siyang tumakbo papalayo pero mabilis siyang sinugod ng dambuhalang mabalahibong halimaw para siya ay sundan. Habang patuloy si Dibo na tumatakas, napaisip siya kung paano niya kakalabanin ang halimaw ngayon gamit lamang ng kanyang kamao dahil kahit na ang kanyang sandatang palakol ay hindi man lang gumana sa kanya. Naisip niya naman na kinakailangan niya ng sandata pansamantala, at tamang-tama dahil mayroon siyang napansin na bangkay ng isang tagasunod na assassin sa malayo. Nagpapakiusap para makakuha ng kahit anong sandata, mabilis siyang tumungo sa bangkay ngunit mapapansin natin na malapit na siyang maaabot ng kamay ng halimaw. Naabot niya naman ang bangkay subalit ang kanyang nakuha ay isang shield at ito ay isa sa hindi niya gustong makuha.
Kaya nang makalapit ang daliri ng halimaw sa kanya ay wala na siyang may nagawa kundi ang takpan ang kanyang sarili ng shield habang napapaisip na ito na ang kanyang magiging katapusan. Nang bigla na lang mayroong lumabas na nagliliwanag na isang marka ng shield. Kung saan ito ay pumalibot sa kanya ngayong hawak na shield, na siyang naging dahilan kung bakit nagawa niyang mapigil ang pag-atake ng halimaw. Hindi makapaniwala sa pangyayari, ito'y ipinagtaka ni Dibo. Pansin niya naman ang pagliliwanag ng kanyang suot na bracelet kaya natanong niya kung ano ang nangyayari at nakikita niya na mayroong simbolo ng shield sa loob nito. Pansin niya rin dito na mayroong limang simbolo ang bigla na lang lumitaw. Nang bigla na lang siyang pinaulanan ng dambuhalang halimaw ng napakaraming sunod-sunod at walang tigil na pagsuntok. Subalit kahit na ganoon ay makikita natin si Dibo na maayos lang at nagawa itong lahat na maiwasan. Kasunod nito habang siya ay tumatakbo ay nakita niya ang isang espada na nakatusok sa bangkay ng tagasunod na assassin, kung saan walang pag-aalinlangan niya itong kinuha kaya muling lumiwanag ang kanyang suot na bracelet. At sa loob nito ay nag-iba ngayon ng marka dahil ito ay kagaya na ng hawak niyang sandatang espada. Kaya gaya ng inaasahan ni Dibo sa item, kaagad niya itong ginamit para atakihin ang dambuhalang halimaw na siyang tumalab dahil nagawa nitong mahiwa ang kanyang mukha. Kasunod nito ay ang sunod-sunod nitong pagtalon sa paligid habang patuloy na inaatake ang dambuhalang halimaw sa iba't ibang parte ng kanyang katawan. Nagawa naman ni Dibo na maintindihan kung papaano gamitin itong bagay na tinatawag na Warrior's Item. Ito ay dahil ang simbolo na lumilitaw sa bracelet ay kapareho ng hawak niyang sandata, at ang sandatang ito ay magkakaroon ng karagdagang paglakas at pagtaas ng atake. Nang bigla na lang napalingon itong halimaw kung nasaan ngayon ang lalaki, kaya nang ito ay kanyang makita ay kaagad niya itong inatake sa haligi na kanyang kinaroroonan. Subalit madali lang itong naiwasan ni Dibo kasabay ng kanyang pagpapalabas ng pag-counter kaya wala nang may nagawa ang dambuhalang halimaw kundi ang mapasigaw na lamang sa kanyang nararamdamang sakit. Nagpatuloy naman ang pagpapaliwanag nito patungkol sa item, na ang bilang ng nagliliwanag na simbolo dito ay mas dumadami habang nagpapatuloy ang laban, na nangangahulugan na mas lalo itong lumalakas habang tumatagal. Naiintindihan na magagawa niyang mapunit ang halimaw kahit pa na makapal ang balat nito, bigla na lang napunta si Dibo sa isang haligi para kumuha ng buwelo. Kasunod nito ay ang kanyang mabilis at walang pag-aalinlangan na pagsugod sa halimaw habang daladala ang kanyang nagliliwanag na espada. Subalit nang mapansin ito ng dambuhalang mabalahibong halimaw na unggoy ay ang kanyang paggamit ng pakpak para takpan ang kanyang sarili sa pagdepensa. Ngunit kahit na ganoon ay hindi ito tumalab dahil sa lakas na ipinapakita ngayon ni Dibo dahil sa kanyang item ay nagawa niya itong masaksak kaya napasuka ang halimaw ng dugo. Makikita naman natin ngayon ang pagliliwanag ng apat na simbolo ng espada, at sa dambuhalang halimaw ay mayroong isang mabilis na anino ang tumatakbo sa kanyang katawan.
Kasunod nito ay ang kanyang pagkabahala dahil ito ay si Debo na bigla na lang tumalon sa kanyang likuran para siya ay muling atakihin. Hindi pumapayag ng ganito na lamang, biglang ipinalabas ng dambuhalang halimaw ang kanyang tinatagong kapangyarihan sa pamamagitan ng pagbuga nito ng apoy sa lalaki para siya ay mapigil. Na siya namang tumalab dahil ang espada ni Debo ay nagawang masira habang ito ay kanyang hinaharang, kung saan dahil sa tagpong ito ay natamaan siya nitong pag-atake kaya muli siyang nabangga sa pader ng kuweba. Subalit kahit na ganito ay mapapansin natin si Debo na mayroon pa ring natitirang lakas habang napapaisip na ito ay masama dahil naging kampante siya sa mga bagay. Nang bigla na lang siya na muling inatake ng dambuhalang halimaw, ngunit ngayon ay nagbuga ito ng tatlong malalaking apoy para tapusin ang lalaki. Na siyang naglikha ng napakalaking pagsabog sa loob ng kuweba ng ito ay tumama kung saan mapapansin natin ang pagtalsik ng mga bato at haligi sa paligid dahil sa lakas nito. Ang pangyayari ay ikinatuwa naman ng halimaw dahil walang sino man ang may makakaligtas pag ito ay kanilang natamo. Nang bigla na lang naagaw ang kanyang atensyon dahil sa boses na kanyang naririnig, nagsasabi na siya ay huli na. Ang boses na ito ay nanggagaling kay Debo na ngayon ay hawak-hawak ang kanyang nagliliwanag na sandatang palakol, kasabay nito ay ang pagkakaroon ngayon ng simbolo ng kanyang sandata sa loob ng suot nitong bracelet. At dahil pansin niya na nagliliwanag na ngayon ang lahat ng limang simbolo sa Warriors item, habang duguan si Debo na nakatayo sa kanyang kinaroroonan, may seryoso at panggagalaiting mukha nitong isinaad na mapapalaban ngayon ang halimaw. Subalit hindi naman nagpatalo ang dambuhalang halimaw dahil habang siya ay nasa itaas ng himpapawid ay ang muling pagbuga nito ng tatlong malalaking apoy papunta sa kinaroroonan ng lalaki. Sapagkat kahit na makikita natin ang pagsabog nito sa paligid, mapapansin natin ang anino ni Debo na patuloy na tumatakbo at nagagawa itong maiwasan. Nang bigla na lang siyang tumalon palabas sa usok na gawa ng pagsabog. Sapagkat inaasahan na ito ng dambuhalang mabalahibong unggoy na halimaw kaya dali-dali siya nitong sinuntok ng napakalakas bago pa siya makapag-counter. Gayunpaman ang pag-atake ng halimaw ay hindi tumama kaya nagawang makapagpatuloy ni Debo habang daladala ang kanyang nagliliwanag na sandatang palakol. Kung saan habang siya ay tumatakbo sa kamay nitong dambuhalang halimaw ay ang kanyang walang pigil na pag-atake dito. Nang bigla na lang na muling lumiwanag ang simbolo ng palakol sa kanyang bracelet, kasunod nito ay ang pagbuo ng limang marka ng kanyang sandata. Na siyang naging dahilan sa pag-activate ng skill ng bracelet niyang Warriors item na tinatawag na Combo Attack, kung saan habang makikita natin ang pagliliwanag ng lahat ng kristal sa bracelet ni Debo habang angat-angat ang kanyang sandatang palakol na mayroong buff ng bago niyang item ay ang naiinis at may seryosong mukha na pagsabi niya sa halimaw na medyo magiging masakit ito.
At nang siya ay magkaroon ng sapat na distansya ay ang pagpapalabas nito ng kanyang napakalakas na pag-atake ng kanyang nagliliwanag na sandata, kaya wala nang may nagawa ang halimaw kundi ang mabahala na lamang habang ito ay pinagmamasdan niyang papalapit sa kanya. At dahil sa ginawa ni Debo na malakas na pag-atake, mapapansin natin ang isang malaking kulay dilaw na linya na lumitaw sa dambuhalang halimaw. Pagkatapos ng kanyang pag-atake ay nag-slide si Debo sa lupa, at nang siya ay mahinto ay napalingon upang tingnan kung ito nga ba ay kanyang tunay na natapos. Pansin naman ito ang dugo na nagkalat sa balahibo ng dambuhalang halimaw. Sapagkat habang sinusubukan nito ngayong makatayo gamit ng kanyang sandatang palakol ay ang paglitaw ng ulo ng halimaw sa kanyang likuran, na siyang nagawa nitong mahiwa dahil sa ginawa niyang napakalakas na pag-atake na siyang nagpatalsik ng dugo nito sa paligid.